Yan po, mga kakapwa, dalawa na po sila na nagsasagutang tumitilaok. Matinis talaga yung tilaok ni Chinese chicken eh. Tumitilaok po ang ating Chinese chicken. Oh, sumasagot naman po yung isa niyang kaharap, mga kakapwa. Ganyan po kaya ang pag-uusap ng ating mga alagang manok. <laughs> Sumasagot at sumasagot yung isa pag nakarinig ng tilaok eh. <laughs>